Perfect yung brihom. Dahan-dahan, laruin mo. Laruin mo ah. para maganda sa video. Hmm? Itas mo magaling ang rad mo para... Padalwang Badal, ano pala nga yan? Bataw. Net doon net. Ito ka. Ang mo, lalaba. Oh. Lapit, lapit mo din. Ay. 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 Yung 1-0. Good size. Ha? Good size. Ay, e, maliit. Pakawala mo na ako. <coughs> <One zero>. 1-0. Unang <laughs> pangalawang bato yan. Ano? Oh. Bro, bro. Ano, magigit sa iyo, Ray? Maliit pa yan. Sayang. Ang karap ng simay oh. okay. mm. no. kasi yun, talo ko sa pagod yun. Ano nga sa Canadian Tire. Wala na sa Canadian Tire sa Walmart. Sabi namin siya, doon na pumunta at magpa-setup layuan biga mm, exabe na mga oh, umiilalim uh, na ipad. Huh? ang pag-abot Second catch for the day. Look at the size, nah. Uh huh. All right. What the hell? Oh, papa, na Malakas. Ganda. <coughs> <Okay, okay>, okay. <coughs> Oo. Si hmm. Pablito. Ayos, Pablito. Pang labing lima. Pablito. Pang labing lima. Ganda, mataba. Eh hindi, size. Tayo muna, nasa na nating Kaya na, kaya na. Aray, aray, aray. So, ano? Mga... Ninit pa? Uh, hindi na, kaya ko ano. na. Maliit pa ano? 10 seconds, meron na. 16. No. Yan. No. Diya, hindi ka na naman pablito ka. Mataba naman. Uh -huh. Maliit pero na parang, again din! Mataba. mm na yung boat na... Ikala, Salok na. na sa dagat. mm Sa na talaga. muna natin ito, maliit. Okay, kaibigan. Mabuhay ka na isang taon. Naku, patay din ata. Ay, eh, buhay buhay, buhay. Nahinga pa eh. pero oh, Pero nahinga. Ay, malayo na. Malayo na. Oh, ito mo naman pablito, gano'ng kagaling niya. <laughs> Huli, mali. <laughs> Hindi pa nakikita yan. Hindi pa nakikita yung malitaw agad. <laughs> Antos e kinukuskus doon sa hook huh. Ah, effective talaga Yun, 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 malaki, yun Malaki ah? Malaki, lagay Oo, yun nga Mapipilay na, pagka mapipilay na eh Alam boy Nasa Oo, tamukos ka taganda tama gang malaki, maliit agad Ah, ah, hindi pa niya, medium daw agad. <laughs> Ay! Malaki. Yeah. Taba. Ayos. Ikaw. Hey, ha? Oo, hey, parang ganyan din yung Yan, yan, yan Okay yan, okay yan, okay yan tama Busol eh Babs, yari na naman, pang ulam. <laughs> ah. Uli na naman. Medium. <laughs> o, oh, kaya ma, isang pa muna. Oh, malaki yan. Oh, malaki yan. Tama-tama. Isang tama yan. Ulam na naman. Ulam na naman, paps. <laughs> oh, malaki mo. Oh, malaki oh, nito tunay. Babae po, tinasa. <laughs> <Saya. laughs> Ito mo dadala nga kayo. Ito yeah. nga. oh, nga eh, putol. Malaki. Yan, yeah, dayo, oh, nando. Ano? Yan, yeah, balik eh, huh? balik eh. Balik eh. Diyan lah. Yan. Ah. Um lalaban eh yeah. eh wala na naman ito isang Isampah muna Isampahin na Hmm. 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 tama mm. Oh, wala na naman ang bulate. Eh. Yeah, Ayain na. Ikaw may papatay mo na lahat eh, gusto mo paagawin ng kain. Chupabs. Eh. <laughs> Nahuli na naman ang sekreto. Diyan dyan, Mark. Ng yung mga trout. Ilan yan? Ilan? tingnan. nga, yung... hindi <laughs> ko. Labing siyam. <laughs> Ayos. Ang hey, teka, pa? Pepe. Yan. Ma Diyan Mark fish on the river. <laughs> Two pubs. Kuha <laughs> mo <Good> picture. alay <laughs> lang <laughs> ko lang <laughs> ari sandaan. sa uh, Ba nahuhulog ng mga malalaki daw. Oh. <laughs> Sino kasama mo Kukay? Ikaw lang ayo magisa lang nandoon. Tayo eh, muna na. Ay, holy na kamay. Prep pa ito ng drive. Iko-record mo 'ko na di bibigyan. ka, ka. ka Kukoi ha. May may makakasama ka naman doon. Active. Hi, morning. Yeah. May na. Lunch. For sure, we have something for lunch. I think seven. Oh my goodness, yeah. that's awesome. Mine is zero, he got seven. But still seven, hey? Yeah. Holy Spirit, Amen. We bless you, Lord God, for your goodness and loving kindness to all your people. We thank you for the work of human hands and minds. That are able to fashion this vehicle for the use of the family of Castillo. Bless those who will drive it and their passengers. Keep them safe and protect them from all dangers and hazards. May they use this vehicle with care and prudence for the benefit of their family and friends and for the good of those in need. Almighty God, we ask this blessing to Jesus Christ our Lord. Amen. Together, our Lord Jesus Christ and salt taught us, our Father who art in heaven. Hallowed be thy name, thy kingdom come, will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. And we ask the maternal intercession. i the